Hindi naman matino ang pinagbabasihan nyo, itsura.
Yeah. Kasi last time kasi yung ano, karelasyon ko, hindi yung tao.
Tapos, yung nanligaw sa'yo kagabi, ano yun, multo?
<laughs>
Oo. Kawawa lang yung mga lalaki dito sa inyo.
Hindi naman nanligaw. Hindi nanligaw. Paakyatin mo pa. Hindi nanligaw.
Bumibilo pa yun, Day. Gusto mo, ana-ana agad?
Oo, gusto ko ka-chat. Wala nga, hindi nga nag-chat.
Ganun talaga ang masasabi ng isang babae kapag hindi interesado.
Oo.
Oo. Aminin mo kasi ito, ayoko sa babae yung maraming sinasabi. Gusto ko sa babae yung diretso magsalita. 'Di ba? Bakit pag tinuhog ka, tagilid ba? Diretso, 'di ba?
Ano, sobrang mahiyain naman 'tong ano.
Oo, eh, mahiyain?
Oo, parang ako pa yung mangligaw.
Ha?
Ganon.
Eh, talaga?
Eh, oo. Tapos,
Alam ko na kagabi pa lang. Alam ko na na hindi mo sasagutin yun.
hindi na ano.
Oh.
Tapos, isa lang naman ang kausap ko din eh kagabi. Tapos, bakit 600, ano, umabot ng 500 yung nag-message sa akin?
O kasalanan ko, nagpupumilit ka, 'di ba?
Hindi.
Yan ang gusto mo, 'di ba?
Hindi naman.
Oo. Mag-ingat ka, baka 600 din ang bibiyak sa bakunawa mo.
<laughs> Okay.
Oo, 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 oo.
Sungitan mo ako. Ah, ganito pala.
Ibang target nito, guys, eh. Walang masama magsabi ng totoo, ma'am.
Oo nga. Seryoso.
Ha?
Seryoso. <laughs>
Bakit gustong-gusto mong bumalik-balik dito sa live ko?
Ano?
Ah, tigang?
Hello?
Ano?
Naman.
Hindi kasi nandito ko na kagabi, di ba? Yung iba, isang beses lang umakyat.
Oo. Di ba sabi ko babalik ako?
Ikaw, gusto mo oras-oras nandito ka, eh, no?
Papansin kasi.
Mahirap ka maging jowa.
<laughs> Bakit?
Maya-maya baka nakabaon.
Hindi. Hindi, hindi. Friends lang daw kami.
Hmm.
Mm.
Daw kami.
Mm.
Friend lang kayo, sabi mo.
Oo.
Ako mo palusot ka pa sa akin, ha?
Hindi naman kasi nanligaw. Alo, ba't ganito naman?
Ano gusto mo? Agad-agad ligawan ka, ganon?
Oo, yun naman talaga ang hanap.
<clears throat> Sisipon ako sa'yo. Diyos ko.
Pero parang nagkusa yung camera ko na maglikot para mas ano.
Hindi, ang tanong ko sa'yo, bakit gusto mong bumalik-balik dito?
Wala lang.
Ano, tingin mo sa live ko, pinagtitripan mo?
Naghanap nga.
Ha?
Naghanap.
Naghahanap ka?
Oo. Yung matino naman sana.
Oo. Matino. May matino, kaso hindi mo lang gusto. Oo. Maraming matino dito, kaso alanganin ang itsura. Kapag matino, ayaw nyo, gusto nyo, gwapo.
Yun lang. Yun lang.
Oo, di ba? Huwag mo sabihin matino, sabihin mo, gwapo ang hanap mo.
Kasi yung
Oh, nagigigil ako sa'yo. Maraming matitino dito, maraming matitino dito, sa totoo lang. Oo.
Hindi. <laughs>
Kaso nga lang, hindi naman matino ang pinagbabasihan nyo, itsura.
Hindi ah. Kasi last time kasi yung ano, karelasyon ko, hindi yung tao.
Oo. Tapos, yung nanligaw sa'yo kagabi, ano yun, multo.
<laughs>
Oo. Kawawa lang yung mga lalaki dito sa inyo.
Hindi man nangligaw.
Oo.
Hindi nangligaw. Paakyatin mo pa. Hindi nanligaw.
Bumibilo pa yun, Day. Gusto mo, anana agad?
Oo, gusto ko ka-chat. Wala nga, hindi nga nag-chat.
Ganun talaga ang masasabi ng isang babae kapag hindi interesado.
Oo.
Oo. Aminin mo kasi ito, ayoko sa babae yung maraming sinasabi. Gusto ko sa babae yung diretso magsalita. Diba? Bakit pag tinuhog ka, tagilid ba? Diretso, di ba? Oh.
<laughs>
Tanong ko sa'yo, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Di ba sabi ko kagabi, magsihay lang ako, di talaga ako nag-ano. Pero, yun.
O bakit ka naghanap? Pukpukin kita sa ilong, makita mo.
Ngayon, maghanap na ako. Kasi <laughs> maghanap na ako, seryoso.
Ano nga ang hinahanap mo sa isang lalaki?
Yun nga. 20 to 25.
Oh. Gwapo o hindi?
Sakto lang.
Huwag mo ko sinasakto lang. Hindi ako.
Oo nga, hindi naman ako gano'n.
Ang tinatanong ko sa'yo, gwapo o hindi?
Sakto nga lang.
Neurotic ka ba?
Gwapo. Oo, sige, gwapo. <laughs>
Dalawa lang yung sagot, ma'am.
Sige.
Gwapo o hindi?
Gwapo.
O, kita mo?
Oo, kita ko.
Akala mo, uobra ka sa akin? Hindi ano, hindi yung matino ang hanap mo, kundi gwapo.
Alam ko na yan, Day. Dumaan na ako dyan. Oo. Sa sobrang panggigigil ko sa'yo, gusto ko daanan ko ulit. Sa'yo ko ulit isampol.
Hmm? Hindi ah, seryoso na 'to.
Oh, hindi makapagsalita, no?
Oo.
Akala mo tulad ng ibang live na kaya mo magpalusot, ha?
Yun naman talaga ang hinanap ko, yung magsungit ka.
Hindi ka man makalusot dito, ay.
Hindi nga, kasi ano,
Ako pa talaga sa'yo rin mo. Diyos ko, Inday. Sus Maria. Medyo mahaba na po yung nilakbay ko pagdating sa mga ganyan-ganyang bagay.
hindi ako nahiya.
Oo.